Hello Ops, good day. <clears throat> Oh, dalawang nagsasangang daan yan. So mamili kayo kung saan kayo dadaan. Ganun ang nangyayari ngayon sa atin sa mundo. Mamili kayo. Doon ba kayo sa manlilinlang o sa hindi kayo nililinlang? Okay. Ang Bible ay ginamit yan ni Lucifer upang linlangin ang mga tao. Tingnan mo yung nakasulat dyan sa Bible. Sa John chapter 1 verse 18. Wala daw nakakakita sa Ama. Ang anak lang daw. Yan ay ina-advertise ng New Testament upang mapaganda ang image ni Lucifer. Yung kinilala ninyong Jesus. Si Lucifer yon. Pinapaganda dyan para nga, kaya manalangin ka, idaan daw sa kanya. Manalangin ka sa Ama, pero ending idaan sa kanya. Pinauso yung salitang tagapamagitan yan. Hindi totoo na tagapamagitan. Nakipag-usap na ang Ama noon pa, panahon ni Adan at ni Eva, Abraham at Sarah. Face to face siya nakipag-usap kay Jacob. Nakipag-usap siya face to face. Sa Bible, kay Moses nakipag-usap siya ng face to face. Niloloko lang kayo ng translators ng Bible upang magkaroon ng puwang si Lucifer.